Dating Southern Baptist Church at ngayon ay ganap ng Katoliko. Ito po ang nangyari sa akin, mga kapatid.
Kasama natin si kapatid na Ibn Kabaya at ito ang prospect na mangunguna sa pagtatag natin sa Catholic Faith Defenders, pero siya ay galing sa Southern Baptist.
CFD. Baptist Church.
No? Pwede mo mang ibahagi kung paano galing sa Southern Baptist naging Catholic ka?
Okay, so magandang hapon sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo, at sa lahat ng mga CFD all over the Philippines. Ako po si Ibn Kabaya Pax, ay dating Southern Baptist Church at ngayon ay ganap ng Katoliko. Ito po ang nangyari sa akin, mga kapatid, nung ako'y nasa Southern Baptist Church at kung paano ako nabalik dito sa ating simbahang Katoliko na tatag ng ating Panginoong Hesu Kristo. Dati po ay isa po akong member ng Southern Baptist, isang youth. Siguro lahat ng simbahan ng Southern Baptist dito sa amin ay napuntahan ko na. All over dito sa municipal namin, napuntahan ko na. Kahit pa man na sa labas ng aming municipal ay nakapaglabas ako para lang maka-attend sa mga pagsamba at sa mga general fellowship ng Southern Baptist Church. Ulitin ko po, ako po si Ibn Pax, Ibn Kabaya Pax, 22 years old at kasalukuyan na isang lay minister ngayon ng Simbahang Katoliko, sakop ng Immaculate Conception Parish, Alamada, North Cotabato.
Bakit kayo napunta sa Southern Baptist Church?
Dahil po ito, siguro noon ay hindi ako aktibo bilang isang Katoliko. Hindi ako aktibo bilang Katoliko. Bakit ako napunta sa Southern Baptist Church? Dahil po sa pag-i-encourage ng aking pinsan sa kanilang samahan. Siguro naging aktibo ang kanilang samahan, kaya na-encourage ako na makilahok at sumamba at naging kasapi na ng Southern Baptist Church. Yun po ang nangyari at sumama ako sa kanila. Nagsimba ako sa Southern Baptist Church at nabinyagan ako sa Southern Baptist Church.
Ilang taon po kayo naging Southern Baptist Church?
Yun ay mga 15 ako, 15, 17, 15, 16.
Ang iyong, so, bali ilang taon kayo naging preacher sa Southern Baptist Church?
Opo, ganon. More or less po ay 2 years na naging kasapi ako ng Southern Baptist Church. At binigyan pa nga ako ng misyon ng aking senior pastor na magpalaganap ng salita ng Panginoon doon sa aming lugar. Binigyan niya ako ng mga papel na ibahagi ko sa mga tao para mas maintindihan nila ang doktrina namin bilang isang Southern Baptist Church. Pero yun ay hindi ko nagawa kasi parang labag sa kalooban ko na gawin yung mga ipinapagawa nila sa akin.
Bakit nagiging labag sa kalooban mo?
Hindi ko po alam, parang may something na nasa loob ko na parang hindi ko talaga gawin yung iniutos ng aming senior pastor sa akin. Kasi sa amin ay maliit pa lang member nila noon, kaya binigyan nila ako ng misyon.
So paano ka nahikayat na magkatoliko?
Ayon, paano ako nahikayat na magkatoliko? Noon wala talaga akong alam, no? Wala talaga akong alam about sa pananampalatayang Katoliko. Pero nagka-interest po ako sa pananampalatayang Katoliko. Una po doon ay ang Santo Rosario. Sa paaralan namin dito sa high school, sa Quito Bao High School, may subject kami na religion at ang nagtuturo doon ay ang mga pastor. Ang pastor ng mga evangelical, sari-sari na mga pastor ang nagtuturo doon. May pagkakataon na nag-open forum kami, no? Pwedeng magtanong, pwedeng mag-question sa mga pastor, open forum nga. So ayon, nabigyan ako ng pagkakataon na magtanong sa kanila. Sabi ko, may inihanda na ako na mga verses sa Biblia kung paano ko i-rebut yung sinasabi ng mga pastor. At kasi nag-aaral ako, kaunti lang yung kaalaman ko about the Catholic faith. Ayon, tinanong ko ang pastor, sabi ko, "Pastor, sa Biblia ba, bawal ba talaga na magdasal ng paulit-ulit?" Kasi yun yung una kong napag-aralan. Magdasal ng paulit-ulit. So sabi niya, oo, sa Biblia, bawal talaga yan, magdasal ng paulit-ulit sa Biblia. At ginagamit niya nga yung bersikulo sa Biblia,
Mateo 6:7.
aking gagamitin yung bersikulo sa Biblia sa Mateo 6:7, ang sinasabi doon, at sa panalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhan na paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. So yung ginamit ng mga pastor sa akin, bawal talaga magdasal daw ng paulit-ulit. Ngayon tinanong ko yung pastor, "Pastor, si Kristo ay nagdasal sa garden ng Gethsemane, tatlong beses yon, no? The same words. So hindi ba yun ulit-ulit? Ibig sabihin ba yun ay nilabag ni Kristo ang kanyang kautusan na bawal magdasal ng paulit-ulit?" Sabi niya, "Bro, basta sa Biblia, bawal talaga yun." So sinabi ko nga, si Kristo nga nagdasal ng paulit-ulit. So kailangan nating maintindihan, Pastor, sinabi ko sa kanya, kailangan nating maintindihan, Pastor, kung Ano ba ang ibig sabihin ng Mateo 6:7? Ang sinasabi dito, walang kabuluhang paulit-ulit. Ibig sabihin, sa Bisaya pa, way kapuslanan nga balik-balik. Ug atong tan-awon ang Santo Rosario, ang mapag-ampo diya, ang amahan namo, wala ba na'y pulos or ama namin? Wala bang kabuluhan ang ama namin? Iyan mismo ang panalangin na itinuro ng ating Panginoong Hesus Kristo. Masasabi ba natin walang kabuluhan? Yung Hail Mary, masasabi ba natin walang kabuluhan?
Ilan kayo magkapatid na nahikayat sa Southern Baptist?
Kami ay tatlong magkapatid. Una yung kuya ko, o tatlo kami, tatlo yon.
Tatlo magkapatid.
Yung kuya ko, nauna siya sa Southern Baptist, tapos kaming dalawa ng kapatid ko na lalaki ay nahikayat rin sa Southern Baptist. Pero noong bumalik ako sa Katoliko, ay bumalik na rin sila sa ating pananampalatayang Katoliko. Yun ang good news kasi nga bumalik sila. Lahat kami, bumalik kami.
So, sa ngayon, nag-active na sila sa Simbahang Katoliko?
Yung kapatid ko, nagtatrabaho siya sa ano ngayon, sa Cavite, at nagtatrabaho ang dalawang kapatid ko. Hindi ko alam kung nagsisimba naman sila yon sa Cavite.
So, dito sa Alamada, balak natin na itatag ang Catholic Faith Defenders dito sa parokya. Sa pamumuno niya, siya ang maghikayat bilang dating kaanib sa Southern Baptist na maitatag natin bago pa ang pag-transfer ni Father. No? So, mensahe mo sa lahat ng mga kapatid.
Okay, sa lahat nating mga kapatid, kailangan nating malaman ang katotohanan patungkol sa pananampalatayang Katoliko. At kailangan din nating matutunan at mapag-aralan ang history o kasaysayan ng ating simbahan at mga kasaysayan ng mga simbahan. Kasi marami kayo ngayon na mga simbahan na itinatag lamang ng tao at hindi itinatag ng Diyos. So kailangan nating hanapin ang katotohanan dito sa ating simbahan na tatag ng ating Panginoong Hesus Kristo.
Ulitin mo ang kumpletong pangalan.
Ako po ay si Ibn Cabaya Pax, 22 years old, from Alamada, North Cotabato, sakop ng Immaculate Conception Parish, Alamada, Cotabato.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.